Guys, magluluto tayo ng isda. Mao ning isda sa mua, nakakita ko gahapon. Gisaw, gisaw.
Sana all.
Kaya kita gisaw. Ito anong himbisan ng gisaw.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap.
Dagko ba yung gisaw nila?
Solohin mo. Hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Diba?
Uy, uy, sana all.
Tulo ka buok na yung gipalit tulo. Kaya nakita ko gahapon. Dayak-dayak na ko kita og gisaw ah. Daghan na ginig humbis ng gisaw ay. Ako lang ning kuan paksiwon ununan. Nga na kong langgaw. Ha? Ato na siya kuan hasang. Ano sa natin hasang, guys.
Ginagawa mo.
Ito na to, tungaon lang ni tungaon. Kay dako man. Guway kinaon, iapil na nato sa unan. Tambok biya siya, gaway kinaon. Hasang ta kuan sa nato hasang. Fresh ni siya, guys, oh. Fresh. Oh.
Sana all.
Ito siya guys. Bansay na ko aning himo mo limpyo sa isda. Kay anad na. Tagadagat daan.
Hindi totoo yan.
Kuan ni siyang isagol kuan ng marguso. Marguso akong gisagol ani. Tambok kay guys oh. Nanaminha bidhan oh. Na, di ba?
Sana all.
Ligid semana wa ko kita ligid semana wa ko ani kata kita gisaw karon nakita ko.
Wow! I feel good. I knew that I would not.
Hiwaon nato ni katambok sa gisa. Oh. Gutom na ko. Gusla na ko. Sa puntong ito, ilalagay natin sa malinis na kaldero. Uunahin ko lang dito ang ating ampalaya. Pinapatas-patas ko lang yan. Pagkatapos niyan, ipapatong ko na uli ang ating tatlong isda. Hanggang sa maubos ang ating ilalagay dyan. Make sure lang nakalatag lahat. Ayan, para naman hindi kasi dumikit yung isda doon sa mismong sahig ng kaldero. Ayan, patong-patong ko lang yan. Ayan. At sa natitira pa nating isda, ilalagay natin. Pababaw lang natin. Ayan. Ipantay-pantay lang natin at iayos lang natin para sa maganda. Mas maganda pa tingnan para sa ating paksiw na isda. Ayan. Pag naayos na, ilalagay natin uli ang natitira pang mga isda. Ayan. Ayan. At naayos na. Isusunod naman natin ang ating mga sibuyas. Ito yung hiniwa ko kanina. Kung napapansin nyo mga ka-idol, ay wala tayong kamatis at sili. Optional naman kasi pag gusto nyo, hindi pwede namang lagyan. Ito sa akin, ito lang ang available sa akin. Ayan, ito mga ka-idol, ilagay ko ng mga luya at bawang. Ayan, at ilagyan ko na rin ng suka. So, tamang-tama lang yung kanyang suka. Tapos, lagyan natin ng patis. Ganun talaga ang pagluto ng probinsya. Ayan. Ayan. Pagkatapos, lagyan natin ng ating paminta at yung ating asin. Hindi mawala yan. Ayan. Kalat lang. At siyempre, ang ating kinagisnan na panlasa. Sobrang sarap to.
Sana all.
Ayan. Katapos nang ilagay natin yung mga rekado, lagyan natin ng konting tubig. At para naman hindi maiiga ang ating paksiw. Naglalagay nga pala ako dyan mga ka-idol ng mantika. Yan lang naman lagi ang nilagay sa probinsya. Pag may paksiw, pwedeng lagyan ng mantika. Masarap naman.
10 points para sa'yo. Ang galing mo. Sana all.
At pwede na itong isasalang. Check natin. Ayan, kumukulo na. Ayan, ito yung gusto kong kinalabasan mga ka-idol. Katamtaman lang yung sabaw, medyo paiga. Ito yung hinahanap ko eh sa ating hapunan. Tara na!